Sa bawat silid, may bakanteng upuan. Pero sa upuang ito, may nakikinig pa rin. Hindi siya humihinga, pero naririnig ang lahat. Ang tawanan, ang katahimikan, ang kasalanan. At sa kanyang kwaderno, isang bagong pangalan ang isusulat ngayong gabi. Baka sa'yo. Ang kwaderno. May amoy ng lumang papel ang kwarto ni Elena. Hindi mabaho, hindi rin mabango. Basta may amoy na nagbabadya ng lihim na matagal nang iniipit sa pagitan ng pahina. Sa mesa, naroon ang lumang kwaderno. May mantsa ng ulan, may bahid ng tinta sa gilid, at sa gitna, isang pahinang palaging bukas. Blanko. Sabi ng iba, listahan yun ng mga kaibigan. Sabi ng mga nakasilip, yun daw ay listahan ng mga taong nakasakit sa kanya. Hindi lahat ng pangalan ay malinaw. May mga titik na parang kinain ng dilim. At may ilang salita na parang sumusulpot lang kapag tinitigan mo ng matagal. Unang kabanata. Ang babaeng hindi napapansin. Kung may dumarating na magpapabago sa ingay ng pasilyo, si Elena ay hindi yon. Tahimik siya, maputla, laging nakasalamin, laging nakatungo. Kilala siya ng gwardiya bilang yung mainhin. Kilala siya ng tindera, yung laging isa lang ang ulam. Kilala siya ng guro, yung walang reklamo. Ngunit sa mga kaklase, kilala siya bilang multo. Ikalawang kabanata. Ang pang-araw-araw na tawanan. "Uy, bruha!" sigaw ni Carlo, ang lider ng biro. "Parang multo!" halakhak ni Jessa, ang hagikgik na may ngipin.
At kung ako sa'yo, umalis ka na lang. Ngiting may kutsilyo ni Marisa. Sa pisara, Elena Multo. Nakasulat. Sa locker, may punit na papel mula sa kwaderno. Sa kantina, baon na binabaliktad. Hindi umiiyak si Elena. Pinagmamasdan niya lang ang sariling palad. Para bang sinusukat kung gaano kabigat ang hangin sa pagitan ng daliri. Ikatlong kabanata. Ang lihim na pahina. Isang tanghali, naiwan ni Elena ang kwaderno sa mesa. Agad kinuha ni Carlo. Binuklat. Tinawanan. Pangalan? Sabi ni Jessa. May mga petsa pa. Drama, sabi ni Marisa. Sumpa? Lumapit si Elena. Hindi niya hinablot. Hindi nagmakaawa. Tinitigan niya lang sila. Mahaba, matalim, at tahimik. Hindi sumpa, wika niya. Pag-aalala. Ikaapat na kabanata. Ang usapan sa ilalim ng sampalok. Sa ilalim ng sampalok, nagtagpo ang tingin ni Elena at Marisa. Mas gagaan ang mundo kung wala ka, sabi ni Marisa. Payapa ang boses, pero mabigat. Mas gagaan ang mundo, sagot ni Elena. Kung titigil ang tawanan. Hindi titigil yun. Para bang sinusukat kung gaano kabigat ang hangin sa pagitan ng daliri. Ikalimang kabanata. Ang pagkawala. Gabi, bumuhos ang ulan. Kinabukasan, wala si Elena. Una, inisip nilang may sakit. Lumipas ang araw, lumipas ang linggo. Wala. Sa bahay, bukas ang bintana ng kanyang kwarto. Sa mesa, ang kwaderno, nakabukas sa blangkong pahina. Sa sahig, may bakas ng tubig na parang may taong lumakad palabas. Ngunit ang bakas, nagtapos sa dingding. Ika-6 na kabanata. Ang kaluskos.
Bumalik ang klase sa tila normal. Ngunit may tunog sa likod. Parang lapis na kumakaskas sa papel. Walang nakaupo sa huling row. Ngunit sa upuan ni Elena, may bagong uka. Isang ngiti. Manipis, mapayat. Parang napuputol ang gilid. "Bakit ang lamig dito?" Bulong ng guro. Walang sumasagot, pero may nakikinig. Ikapitong kabanata. Tatlong babala kay Jessa. Una, sa salamin ng banyo, may limang linya ng hamog na hindi galing sa kanyang daliri. Parang mga pangil na lumampi. Ikalawa, paggising, may banayad na gasgas sa braso. Mahabang guhit na parang sinundan ang ugat. Ikatlo, habang lecture, may katok sa ilalim ng lamesa. Isang katok na bawat 5 segundo. Tila relo na hindi marunong magmadali. "Wala yun," tawa ni Jessa. Ngunit maputla ang mga labi. Gabi, naglinis siya ng mukha. Sa isang salamin, lumitaw ang pangalang Jessa. At sa likod ng refleksyon, may payat na balikat, mahabang buhok, puting bestida, ngiti. "Namiss mo ba ako, Jessa?" Kinabukasan, wala na si Jessa sa klase. Sa kanyang mesa sa bahay, may papel na may iisang linya. Kasama ka sa kwaderno. Ikawalong kabanata. May nakakakita, mga tahimik. Si Mang Pilo, ang janitor. Huling nagwawalis. May batang nakatayo sa dulo ng pasilyo. Sabi niya. Pero tuwing lalapitan ko, naglalakad paatras. Tapos nawawala sa pader. Ang guidance counselor ay nakatanggap ng sobre. Walang padala, walang lagda. Sa loob, punit na pahina, tinta na parang basa kahit tuyo. May nakasulat, "Mga tumingin ngunit hindi tumulong. Kasama." Ikasyam na kabanata. Tatlong babala kay Marisa. Una, nag-static ang earphones. Imbes na kanta, bulong. Hindi pa ako tapos.
Ikalawa, sa salamin, naglagay siya ng fingerprint powder. Kinabukasan, bakas ng paa sa tuktok ng salamin. Maliit, basa. Ikatlo, sa notebook niya, pahinang hindi niya sulat. Marisa, petsa, oras, huling ngiti. Gabi, nagbasa siya para hindi antukin. Sa pinto, may aninong pumara. Manipis, parang kurtinang hindi gumagalaw sa hangin. Anong gusto mo? Mula sa dilim. Ngiti muna ang lumitaw, saka leeg, saka mata. Bakit ka huminto sa pagtawa? Kinabukasan, natagpuan siyang nakadapa sa mesa. Sa braso, may mababaw ngunit malinaw na gasgas. Nakasulat, multo ng klase. Ika-10 kabanata. Tatlong babala kay Carlo. Una, tunog ng lapis sa dulo ng silid. Matagal, matyaga, walang humpay. Ikalawa, sa CR ng lalaki, mantsang itim sa kisame. Akala niya tagas ng tubig. Nang haplusin, tinta. Kumapit sa daliri, ayaw maalis. Ikatlo, sa jeep, may batang babaeng sumampa, nakaputi, nakataas ang baba na parang may iniingatan. Walang nag-abot ng bayad. Walang nagtatanong kung saan bababa. Pagbaba ni Carlo, sumunod ang bata. Bawat hakbang, lagaslas ng papel ang tunog. Gabi, pagbukas niya ng kwarto, may nakaupo sa kama. Puting bestida, mahabang buhok, ngiti, at isang kwaderno sa kandungan. Namiss mo ba ako, Carlo? Kinabukasan, natagpuan siyang nakahandusay sa bubong, nakatingala, parang may nakita sa langit na ayaw niyang pangalanan. Ika-11 kabanata. Ang mga bystander at ang bigat ng katahimikan.
Hindi natapos sa tatlo. Si Liza, hindi nambubuli pero laging nandoon. Nagigising tuwing 3:00. May kamay na nakahawak sa dulo ng kumot. Humihila ng dahan-dahan. Tapos bitaw. Si Ken, minsang seatmate ni Elena, naghahanap ng group photo. Sa gallery, may bagong larawan. Silya sa hulihan. Walang tao. Pero kapag i-zoom mo, may anino. Ulo nakasandal sa bintana. Ika-12 Kabanata. Pinagmulan ng kwaderno. "Bakit lagi may kwaderno ang batang iyon?" Tanong ng magulang sa tindera sa labas ng eskwela. "Regalo ng lola," sagot ng tindera. "Sa amin, kapag nasaktan ka, isulat mo para hindi mo dalhin mag-isa. Pero kapag sumobra ang laman, sumusobra rin ang bigat." Anong bigat? Bigat ng hininga. Kapag umapaw, may ibang hihinga para sa'yo. Ika-13 Kabanata. Ang Librarian at ang Blankong Pahina. Naglatag ang librarian ng maliit na altar para kay Elena. Bulaklak, kandila, larawan. Gabing iyon, may librong wala sa inventory. Mga kwento ng paglibing. Sa unang pahina, nakadikit ang punit mula sa kwaderno. Tinta na minsang itim, minsang halos pula kapag tinitigan ng matagal. Bumukas ang libro sa huling pahina. Blanko. Ngunit habang nakatitig siya, parang may umupo sa tabi at huminga sa batok niya. Ika-14 na Kabanata. Guidance. Isang estudyante ang nagsumbong sa counselor. "Ma'am, may boses sa koridor," sabi niya. "Tumawa ka noon, hindi mo pa ako pinagtanggol." "Anong pangalan mo?" tanong ng counselor. "Hindi mahalaga yon," sagot ng boses mula sa bentilador. Hindi sa bibig ng bata. Mula noon, nagpaskil ng silence please sa pinto ang counselor. Sa likod, may umuukit na ngiti sa kahoy gabi-gabi. Paulit-ulit, paikot, parang sinusubukang maging buo.
Ika-15 Kabanata. Silid na sarado. Ipinabakod ng prinsipal ang huling row ng silid. Binalutan ng plastik ang upuan ni Elena. Kinabukasan, kinagat ang plastik. Wasak ang gilid na parang huminga ang upuan. Sumunod, tumunog ang sahig na parang paper crunch sa bawat hakbang ni Mang Pilo. Pero kahoy ang sahig. Ika-16 na Kabanata. Mga petsa at ngiti. Sa hallway calendar, may tatlong petsang may ngiti na pula. Wala nang kulay kagabi, sabi ng guard. Sa mga petsang iyon, tatlong bata ang hindi pumasok. Hindi natagpuan sa bahay. Hindi natagpuan saan man. Ngunit sa library logbook, may pirma sila. Oras bago mawala. Katabi, huling tawanan. Ika-17 Kabanata. Misa. Sa misa para kay Elena, may batang umiiyak. "Ayoko dumaan sa koridor," aniya. "Bakit?" tanong ng pari. Kapag tahimik, may nagbabasa. Kapag huminto ang pagbabasa, may tatawa. Kapag may tumawa, may pangalan na susunod. Ika-18 Kabanata. Pagbagsak ng pinto. Isinara ang lumang gusali. Pinapako ang mga pinto. Isang gabi, may pinto ang bumagsak. Hindi dahil sa hangin, kundi sa tawa mula sa loob na parang kulog na pinipigilan. Sa siwang, nakita ng guard ang dulo ng buhok na dumampi sa sahig. Dahan-dahang umatras, papasok sa dilim. Ika-19 na Kabanata. Rehistro. Tatlong form sa registrar ang may iisang lagda. Hindi pangalan, hindi titik. Kurba lang ng mukha ng ngiti, na parang smiley. Pinunit nila, tinapon. Kinabukasan, nasa mesa muli. Malinis na parang bagong print. Sa gilid, may manipis na tuldok, parang patak ng tinta na huminga. Ika-20 Kabanata. Sampalok. May nag-alay ng bulaklak sa ilalim ng punong sampalok, kung saan huling nag-usap sina Elena at Marisa. "Bakit po yung ate nakaputi? Nakatingin lang."
Tanong ng batang dumaan. Saan? Diyan po sa likod. Napatigil ang bata. Natigilan ng hangin. Nagsipaglaglagan ng bulaklak ng mag-isa. Ika-21 Kabanata. Pagsisisi. Si Bea ay bumalik sa silid. Elena, patawad. Bulong niya sa hulihan. Ngunit tumunog ang lamesa. Parang pahiwatig. Sumulat siya sa punit na papel. Patawad. Pag-angat ng ulo, may isang patak sa papel. Hindi luha. Tinta. Ika-22 Kabanata. Ang bagong estudyante. Si Ramon, transferee. Hindi kilala si Elena. Ngunit tuwing dadaan siya sa pasilyo, bumabagal ang lakad. Parang may inaabangan na hininga sa hangin. Umupo siya sa hulihan, sa upuan ni Elena, na hindi niya alam na kanya. Inilabas ang sariling notebook. Pwede tayo mag-share, sabi niya sa kawalan, kung gusto mo. Ika-23 Kabanata. Mga pahina. Sa bahay, binuklat ni Ramon ang notebook. Sa unang pahina, may salitang hindi niya sinulat. Huwag. Napapikit siya. Sa likod ng talukap, may payat na dalagang nakaputi. Nakatingin, hindi galit, hindi rin payapa. Pagdilat niya, blangko na ulit ang pahina. Sa ibabang sulok, may munting ngiti, parang tanda ng liwanag na dumaan. Ika-24 na Kabanata. Liham sa hangin. Sumulat si Ramon. Kung naririnig mo ako, hindi ako kalaban. Kung kailangan mong isulat lahat, sige. Pero pwede bang ako ang humawak ng huling pahina? Iniwan niya ang liham sa pagitan ng dalawang librong halos walang humihiram. Kinabukasan, may tugon. Malabong tinta sa ibaba. Huwag mo akong kalimutan. Ika-25 Kabanata. Pakikipag-usap. Sa huling row, nag-iisa si Ramon. Kapag tahimik, mas malinaw ang kwento. Sabi niya, baka kaya ka nagsusulat dahil walang nakikinig sa boses.
Humaplos ang lamig sa batok niya. Hindi takot, kundi habag. Pwede bang ako magsalita para sa'yo? Umuga ang mesa. Sa notebook niya, may salitang oo na hindi kanya ang sulat. Ika-26 na kabanata. Ang gabi ng pagbasa. Miyerkules, alas 6 ng hapon. Nagtira ng liwanag ang araw. Husto sa mahahabang anino. Bumalik si Ramon sa silid. Binasa niya ng malakas ang unang pahina ng kwaderno ni Elena. Mga pangalan at mga araw. Sa bawat pangalan binabanggit, tila may humihinga sa likod. Hindi galit, parang pagod. Kung kaya mo maging tahimik ngayon, bulong ni Ramon. Susubukan ko palitan ang ingay ng tawanan ng pakikinig. Ika-27 kabanata. Ang principal. Tinawag si Ramon ng principal. Narinig kong pumapasok ka sa saradong gusali, wika niya. Hindi po ako mag-isa, sagot ni Ramon. Kasama mo? Hindi niya siya kilala. Bakit mo ginagawa yan? Dahil walang dapat maiwan sa blankong pahina. Ika-28 kabanata. Pagtitipon. Nagtipon ng ilang guro, magulang, at piling estudyante. Sa gitna ng silid, sa lamesa may puting tela, nakapatong ang kwaderno. Lamig na parang gabi kahit tanghali. Para sa'yo to, mahinang sabi ng adviser. Nakatingala na parang may kausap sa kisame. Kung kailangan mong isulat, isulat mo. Pero kung pwede, pakinggan mo rin kami. Tahimik ang hangin. Dahan-dahang pumihit ang pahina. Ika-29 na kabanata. Aralin sa tahimik na karahasan. Nagbukas ang klase. Aralin sa tahimik na karahasan. Hindi tungkol na siya'y multo, kundi tungkol na siya'y tao. Kinuwento ang buong pangalan ni Elena. Ang tawa laban sa kanya. Ang katahimikan laban sa kanya.
Kung ang tawa ay sandata, sabi ng guro, mas mabigat ang katahimikan. Piliin niyong makinig bago tumawa. Sa likod, kumurap ang kurtina na parang mahinhin na palakpak. Ika-30 Kabanata. Mga pangalan na nagbabago. Simula noon, may lumitaw na bagong listahan sa lumang bulletin board. Mga tumulong, mga nagsalita, mga humingi ng tawad. Hindi pula, hindi itim, kundi kulay abo na para bang buo ang pag-asa. Sa ibaba, may mahabang guhit, parang puwang para sa pangalang hindi na kailangang isulat. Ika-31 Kabanata. Lihim ng Librarian. Muling binuklat ng librarian ang mga kwento ng paglibing. Sa huling pahina, may markang ngiti. Napakaliit, halos hindi makita. Ito ba ang hudyat? Bulong niya. O paalala? Umikot ang hangin parang sumang-ayon. Ika-32 Kabanata. Final Clean-up. General Cleaning. Si Mang Pilo ang huling aalis. Sa pasilyo, may narinig siyang tawa. Hindi masaya, hindi galit, pagod. Kung nandito ka pa, sabi ni Mang Pilo, baka oras na para umuwi. Sa dulo, may aninong dumaan. Usok na may buhok, liwanag na may bagay. Sinundan niya. Ngunit naglaho ito sa hukay ng dilim. Sa pinto, nakasulat gamit ang tintang halos wala. Salamat. Ika-33 Kabanata. Pagpapaalam. Lumipas ang mga buwan, si Ramon magtatapos na. Bago siya umalis, bumalik siya sa hulihan, sa silya ni Elena. Nilapag niya ang sariling notebook, bukas sa blankong pahina. Kung kailangan mo pa, sabi niya sa hangin, nandito pa ako. Walang sumagot, ngunit kumilos ang liwanag. Pumasok sa bintana, bumalik sa pahina, at nag-iwan ng napakaliit na ngiti. Hindi tinta, hindi lapis, Ang wakas, ang huling tawanan. Isinara ang gusali, ngunit hindi ang alaala. May mga gabi na may nakakarinig ng mahihinang tawanan sa loob. Hindi masaya, hindi masigla, malamig, mapanlinlang at pagod. Kung titingin ka sa madilim na bintana, baka may silweta na nakasilip. Payat na dalaga, puting bestida, hawak ang lumang kwaderno. At kung lalapit ka ng sobra, mapapansin mong sumusulat siya ng dahan-dahan. Pangalan pagkatapos ng pangalan. Pero minsan, humihinto. Bakit? Dahil may mga pangalang hindi na kailangan. May mga pangalang pinatawad. May mga pangalang nakinig. At kung mabuksan mo ang kwaderno ngayon, baka may makita kang puwang. Isang pahinang blangko sa dulo. Para kanino? Para hindi na isusulat.